Pati van ginagamit sa nabistong modus ng pagnanakaw ng motorsiklo sa Caloocan. Alamin niya sa pagtutok ni Bea Pinlac.
Nakaparada ang motor na yan sa harap ng isang computer shop sa Barangay 93, Caloocan nang dumating ang puting van na ito at pumuesto sa harap ng motor. Sandaling tumigil ang van at kitang may mga sakay ito na bumaba roon. Maya-maya, sumakay na ulit sila ng van at saka umalis. Pero ang kaninang nakaparadang motor, wala na rin.
Around 2 a.m. po, nagsara na po ako ng yung computer shop. Pinark ko na po dito yung motor. Then, around 3:30 a.m. yata nakita CCTV na wala na siya. So, pagising ko po nalaman eh, around 7 a.m. Ganun po. So, wala po akong idea na wala na pala siya dyan.
Sa mas malapit na kuha ng CCTV, kita na pinagtulungan ng tatlong lalaki na buhatin at isampa sa van ang motor bago tumakas.
For 4 years naman, dyan ko lang siya pinapark. Nakalock po siya actually, kaya comfortable po ako. So, ayun lang. Kaso nga lang, bubuhatin pala. So, learnings po sa akin yon.
Ayon sa barangay, ang modus ng mga suspect,
May dala silang van, then iba yung ginagamit nila na plaka. Then, nung kukunin na yung motor, hinarang yung van para hindi masyadong kita sa CCTV.
hindi raw bababa sa apat na tao ang sakay ng puting van. Patuloy na nakikipag-ugnayan ang biktima sa mga otoridad para ma-recover ang motor at matugis ang mga salarin.
Na-check daw po, sa iba po naka-registered yung plate number. Then, actually, ang dami ko na-receive na messages galing sa ibang mga motor owners, motorcycle owners na yung pagkuha ng motorcycle nila is white van din. Kung madagdagan sana ng mga policemen natin yung checkpoints for those kind of vehicles.
Posibleng maharap sa reklamong paglabag sa new anti-carnapping law ang mga salarin. Para sa GMA Integrated News, Bea Pinlac, nakatutok 24 oras.